Guys, dumating ang aking mga deliver. Coca-Cola. Yan. 5 case. Tsaka RC, 3 case. Yan. Mamaya pa yung aking mga alak. Yan. Dumating ng aking mga deliver. Yan. Ayan sa lahat guys. Kadami. Meron pa dito. Yan. Maliliit. Meron pa doon sa baba. Yan. Mamaya pa yung mga coke na maliliit. Yung mga ano ko dyan. Mga stock ko natira. Mamaya yung mga inumin naman. Hapon, tsaka coke maliit. Ayun lahat mga deliver ko ngayon. Bali, 5, 6, 7, 8 na case lahat.
Mga kaibigan, nagpa-deliver na po tayo ng ating
Pamasko.
inumin para sa ating nalalapit na Pasko. Kailangan mag-reserve na tayo ng ganyan kasi mahirap umorder pag hindi tayo naka-order ng maaga.
Mahirap kumuha. Magtataas din.
Yan, nagpakuha ko ng 10.
Mayroon pa mamaya darating.
Malalaki yan. Yung maliit, mamayang hapon pa raw. Yan. Preparation para sa ating handaan sa malalapit na ating Christmas season. Yan. Yan po mga kaibigan, ayan dagdag natin sa ating kinuhang inumin. Ready para sa ating Pasko. 6 na case lang po yan. Yung nakaraan, ang kinuha natin ay 10 malalaki. Yan, update natin sa ating tindahan. Preparado na ating mga ibebenta sa ating tindahan sa Pasko. Yan lang ating case sa ngayon, 6. Pag nabawasan siguro mga 3-4 yan, order ulit tayo.
Ayan guys, yung aking mga stock na mga inumin, saka soft drinks. Mayroon pa kaming darating ng mga soft drinks. Baka bukas. Ayan, ang aking stock. Mayroon pa ako doon sa tindahan. Pakita ko pa doon. Ito, mga inumin ko. Saka mga, ano ko na yan, mga soft drinks. Mayroon pa yan doon sa tindahan. Kasi maliit lang bahay ko guys. Kaya, ayan. Ito yung aking stock ngayon guys. Kasi malapit na yung Pasko. Stock ko dito sa tindahan ko. Bali, 13 kakakis ang inumin ko. Yan. 4 dito. Tsaka dalawang maliit. Bali, 6. Ayan ho lahat. Yan. May bumibili ho kami guys. Extra yan guys oh.
Pautos lang to eh.
Yan. Ang aming mga customer sa aming tindahan. Yan. Bukas mamimili ulit yung aking asawa.
Ayan. Medyo madami-dami din yan guys. Ayan guys, kumuha kami ng malaking Coke. Kaya walang Royal saka Sprite na malaki. Ayan yung kinuha namin, apat na case lang. Para may stock kami. Kasi pahirapan ngayon kumuha ng mga soft drinks guys. Ayan naman, yung maliit na Coke, isa't kalahati. Yung kinuha namin. Wala pa yung mga RC maliliit kasi wala pa. Mamayang hapon pa daw. Marami kaming RC na maliit sa tatlong case sigit yata dyan. Apat ba yan pa? Tatlo? Apat na case na maliit na RC, hindi pa dumating. Mamayang hapon pa. Kaya, ano na lang natin, hintayin. Guys, yung kalahati-kalahati, Royal saka Sprite na maliit. Kasi wala pang RC at saka lemon. Pahirapan nga ngayon kumuha. Ang hirap.
Yan po, mayroon tayong bagong deliver. Ayan ang aming pinadeliver ngayon sa nagdi-deliver ng soft drinks. Mga Zesto, tsaka itong ano, Royal mismo. Royal Coke, Coke mismo, tsaka Sprite mismo. Ayan. At tsaka ito po, kumuha na rin kami ng 1.5. 12 piraso yan, pero tatlo lang yung Sprite, tsaka tatlong Royal, anim na Coke. Ayan. 1.5. At mga mismo. Ayan. Dagdag natin yan sa ating ano, panghanda para sa nalalapit na Pasko. Maraming stock tayo na pagpipilian yung mga taong na panghanda nila. Yan po. Good morning.
Guys, ang aking mga inumin. Dalawang box na Impiletro at saka gin dalawang box. Isang box na Alfonso at saka yon mga diaper.
Original may gabi.
At saka yan mga grocery kasi wala nang laman ang aking tindahan mga guys.
May gabi wala. Malaki.
Ayan, umpisa ho doon, papunta dito. Ayan, itlog 8 3. At saka mayroon pa yan, oh, isang galong mantika. Ayan, mayroon pa ho dyan. Tsaka ito. Ayun ho lahat guys, ang aking mga paninda sa aking tindahan. Ayan, marami ho akong stock ng inumin ngayon guys. Ayan, sabay-sabay na yan. Kanina dumating naman yung mga mismo ko. Tapos nung isang araw naman dumating naman yung Coke ko. Hindi nga sabay-sabay kasi nga hirap magpaano ngayon. Wala kaming ano ngayon, yung nong neck na impe kasi wala kaming mabilhan. Kaya ito guys, ang aming mga inumin. Isang box na Alfonso, tinali na lang yan kasi nawarak. Yan, Alfonso, gin, Impilite, ayan, mga ano namin, oh.
Dito.
Ayan guys, oh, walang laman ang aking tindahan.
Hindi po laman.
Ayan, tingnan mo yung laman ng aking tindahan guys, simot. Ayan na lang, konti na lang, oh. Mamaya display ko yan guys.
Okay lang. Hindi ko napansin.
Ipakita ko sa inyo. Ayan lahat guys, ang aking mga paninda.
Hindi ko alam mo.
Ayan na guys, kabuuan ng aking tindahan. Lahat ng mga kulang-kulang, ayan. Ayan na lahat, oh. Kumpleto na ito sa kabila. Marami pa kong ano sa kabila. Ayun. Ayan guys.
Meron sa akin papel ah.
Kumikintab-kintab ang aking mga
Hindi pa sinasend yung comic ko.
inumin. Ayan yung aking mga kuko.
Memory na naman pala nito.
Konti na lang yan. Ayan.
Araw-araw na ito ako.
Ano ito?
Ayan guys.
Ilan?
Punong-puno yan ng puro inumin sa taas.
Ha? Ayoko.
Yun.
Ha?
Ikot dito.
Hindi kita rin.
Ayan.
Papalabas wala ka na naman pera.
Ayan.
Oh. Tun, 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 tun. Oo, oh, tay, bonus yan. May laman yan, ha.
Ang cute ah.
Talo na naman ako dyan.
Sige ko.
Talo na dyan. Grabe naman yun. Plastic na lang binibenta.
Hangin. Magkano kulang ko?
82.
Mga dito.
Niyayabang mo lang ito eh. Sabi mo, wala kang pera.
Daming pera yan sa Totoy ngayon. Ito, no?
Parang sa trabaho, dito muna kahit mapuyat, okay lang.
Hindi ko paano. Ano, hindi naman.
Ay,
Ikaw si Bentot?
dito.
Ito. Kaya mayroon ng RCB. Kayo? Ha?
Si RJ. Si Bikbik.
Okay, yung pang...
Putik na yan. Dito kahit nag-iinom ako, may palabas ako eh.
Kahit natutulog ka pa dyan, tayo, may palabas ka.
Kahit natutulog, tulog ako. Kahit ko na mag-out.
Marami na tayo.
Dalawa pa lang.
Mapera na kayo, mapera na. Mapera na.
Hindi, si General to. Di ba nag-abisa ba dito?
Binata ba yan ba yung general na?
Bata pa to.
Shota. Ano Ilocano? Takot sa peke yan, pe. Araw-araw nag-aabig. Ha? Takot yan sa ano? Ako sa responsibilidad. Ano sila na ganyan guys. Ano yung nagpapatuloy lang, wala na. Ha? Dapat ano siya, register sa ibang lugar para